Ayan, magandang umaga. So papunta tayo ngayon ng uh, Natangco Island. So eto yung isla na makikita nyo sa barko. So eto yung pag nakasakay kayo sa barko, ito yung laging, ito yung magwe-welcome sa inyo pag pupunta kayo dito sa Marinduque. Eh, medyo banayad naman ngayon yung uh, alon. Hindi gaano malakas yung alon. So ayan, nandito na tayo sa Natangco Island. Ayan, kung makikita nyo, buhangin pa lang.
Nakakatakot.
Ayan, yung masakay dyan.
Sabay-sabay. Sabay-sabay dyan.
Ayan, nandito na tayo sa Natangco Island.
Kasi paba na pare na. Paba yung... Hindi ba yung spray pag ano?
Oh.
Ah,
Ayan. So tayo ang unang katapa.
Kinakarga natin yung tarpaulin na para mamaya unang basta.
Ah! Ayan. Thank you, napaka ganda. Paano natin ating mga gamit. Baba natin. Ayan, thank you kay Kuya. Ayan, kay Sir Joe Marimutya.
Oh, sama na ko dyan.
Siya yung siya yung ah uh, drive ng bangka natin papunta dito. Makikita nyo ang buhangin, napakaganda.
Ah!
Yung beach, ayan.
Beach, beach cool.
Pakalinaw ng tubig. Medyo mainit yung buhangin pag nakatapak ka. Pagdating niyo dito, makikita nyo yung bahay na yan. Yan yung nakikita nyo kapag nakasakay kayo sa barko. Island. Yung nakikita nyo dito, ito yung building na tinayo dito ng nineteen sixty-four. So itong building na to, nineteen sixty-four siya itinayo dito. So ito ay uh, private property. Pwede kayong pumunta dito pero kailangan nyo mag-coordinate dun sa pinakang may-ari dito. So papakita ko sa inyo, ikutin natin yung lugar. Ito makikita nyo dito, may, may pinakang cottage dyan. Tapos yung buhangin, napakaganda, napakaputi. Tapos ito yung bubungad. Pagdating nyo pa lang, ito na kagad yung bubungad sa inyong buhangin na to. Napakaganda. Malinis yung lugar, walang plastic, walang kalat. So sobrang quality. Ikutin natin ngayon yung bahay. Ito naman yung pinakalikod ng bahay. Ayan, ito yung view dito. Tapos may mga cottage siya na pwedeng mga pavilion kung tawagin.
Ayan, ito yung pinakang likod. So dito, yung dito nyo makikita yung mga barko na dumadaan. Itong islang ito, itong islang itong islang ito yung makikita nyo na pag nakasakay kayo sa barko, makikita nyo to. Ito yung pinaka nagwe-welcome sa lahat ng pupunta ng Marinduque. So makikita nyo yung bahay niyan sa barko, itong paputi na buhangin. So eto yun, itong islang ito nagwe-welcome. Napakaganda oh. Yan, tapos meron makikita nyo dyan, may pinakang tulos pa siya. May mga cottage din. Napakaganda dito ng prenup. Kung ako magpapakasal ulit, yung asawa ko pa rin ang papakasalan ko.
Yun.
Pwede na! Yan, tapos may mga daan din dito papunta sa taas. So kung gusto mong makakita ng mga overlooking sa palibot ng isla, ito may daan dito papunta doon sa pinakang taas niya. Ito naman bahay, may daan din siya. So ito may pinakang hagdan din papunta doon sa taas. Medyo mainit lang siguro. Kita na. Ito solid na rock. Ayan, sa tagal, sa tagal ng panahon makikita nyo may mga nag-crack na. Pumutok na yung mga bakal niya. Ayan, pero madali na lang i-repair yan kapag uh, ginusto ng may-ari. Akyatin natin yung taas. So ayan, kasama natin si paring Bukil. Siya yung nagbibideo sa atin ngayon. So papalo ng page, uh, Bukil. Ayan, lagay natin yung yung kanya. Ayan. Tapos dito, ta, dito, eto makikita nyo napakaganda. Sobrang quality ng lugar. Ayan. Paka-overlooking, napakaganda. Ito yung lugar na pag nandito ka, hindi ka mananawa. Ayan. Mamaya papakita ko sa inyo kapag may dumaan na barko. Makikita dito yan. Pakaganda dito. Ayan, yung hagdan na yon, doon ang punta nun, sa pinakataas na yon. So doon kayo pupunta kapag kayong inakyat niyo yung hagdan. Yun yung mararating niyo, yung pinakatuktok. Ayan, oh, napakaganda rin yung tuktok na yan. So yan yung, yung hagdan niya is papunta doon sa taas na yan. Ha. Ayan, bababa na muna tayo. May mga part lang dito na nasira na ito. Nasira na yung pinakang railings. Ayan oh, napakaganda dito. Wow.
Picturean mo nga yan. Napakaganda naman ng lugar na yan. Sobrang sulit kapag pumunta kayo dito. Talagang kulang yung isang araw para mag-stay sa napaka payapa na lugar. Napaka, kanya, napakatahimik. Pag pumunta kasi kayo dito, uh, kayo lang, walang maraming walang maraming tao kasi private island. So, napakaganda dito. May mga pipeline din para sa tubig. So, malamang meron din dito ang tangke ng tubig. Ito yung pinaka likod niya. Ganun lang din kalaki, pero napakaganda. Sobrang sulit ng lugar. Ayan, yung kasama namin is namambis. Ayan o. Nakahuli siya ng isda. Ayan o, buhay na buhay pa yan.
Akin akin lagi man.
Buhay na buhay pa. So, ganun, ganun pa kaganda yung tubig dito.
Pakoy kung tawagin.
Ganun kalinis.
Wala ko siguro dyan kung hindi man ano kung ano.
Kasi nasa, ayan.
Ang init mo sa, hindi kaya sa init.
Ayan o.
Kaya yung nila sa parte din eh. Doon, doon, kabila. Doon ako mapunta mamaya oh.
So, ganun kalinis yung tubig dito. Mapakarami pa din ng isda. Kasi, uh, less, walang pollution. Walang maraming bahay. Walang maraming tao. Walang nagtatapon ng basura. Makikita nyo naman sa paligid. Ayan. Makikita nyo sa paligid kung gaano kalinis dito. May ultimong dahon ng nyog, wala kang makikita na laglag. Talagang well-maintained kahit walang nakatira. Yan, eto yung, eto yung view dito. Ayan, napakaganda.
Magawa ka ng diving board doon.
Eto.
Yung
Yan.
yung may lakaran baga ba?
Wow. Ayan dito, ayan, kita nyo yan barko. Yan. So yung barko, ayan. Ito talaga dito the best. Oh.
Hawakan pa rin ito.
Oh, pakalapit. So ayan, ngayon itatry naman natin ang uh, mamambis dito. Kasi ewan ko kung tawag, uh, pambis eh. May try natin para medyo social. Try natin mag-fishing. Yan. Pi-fishing muna tayo dito. Ta-try natin kung makakahuli tayo.
Two thousand years later.
Ayan, ah, napakamalas naman natin. <laughs> Sumabit. Sumabit yung tansi natin habang nag-fishing tayo. Sumabit yung ating lure at saka yung yung pambis natin sa bato. So kailangan nating <laughs> languyin. At syempre, wala pa sana akong plano na maligo, pero parang kailangan. <laughs> Ayan, uh, ang plano ako na yung malangoy pero naalala ko hindi pala ako maalam lumangoy. <laughs> So, ayan, ang malangoy ngayon at ang makuha niyan ay si Bunsoy.
Tara!
Ayan, ayan, ayan.
Oo, oo.
Oh, sila.
Ikaw na ang kukuha.
Ah, bigay ko kay Sir.
Sumabit kasi. Oh. Ayan.
Dalawa kami.
Oo, ta- ano na, masama ko.
Sumabit, sumabit.
Unahe!
Ate, ah, bago hindi ka.
So, ayan, sila ng dalawa ang kukuha ng ating pinakang pambis na sumabit.
Ayun. Hindi, ah, bigay ko Para diretso.
Si John Francis Sol na ang <laughs> si John Francis Sol na malangoy. Wala na rin siya yung choice kasi na tinapon yung kanyang sombrero. Ayan. <laughs> Ayan, ayan yung sombrero niya, tinapon, tinapon ni paring Jay. Ayan, tinapon ni Jay yung sombrero niya.
Ito.
Wala na siyang choice.
Mababaw ito.
Mababaw lang yan.
Ah, kuhain niya.
Joke lang. <laughs>
Malalim?
Mabaw? Pagkamabaw niyan. Ako din nilangay.
Sumabit kasi. Sumabit eh. Ito, kita ninyo kung nasan? Ito. Ayan, sila yung kumuha ng ating pinakang ah pambis kasi sumabit.
Ang layo. Pero mababaw siya.
Sumabit kasi.
In fairness, mababaw.
Ah, ayan, sila na yung naglangoy. Kasi naalala ko, magaling pala nga na akong lumangoy. Eh, pag ganitong magaling lumangoy, may, may, may kwan kasi ako, may anting-anting ako sa bareta. Pagka hinagis mo, mabilis yung lubog. Ayan, sinisid na nila.
Nakasabit eh. Kita. Paano ka ka makakahuli niyan? Eh, nandito na kami.
So ayan, nandito tayo ngayon sa gitna. Nanghiram tayo ng bangka. Ayan. Uh, tatry kasi nating manisid dito sa may Natangco para ayan, napakalinaw naman ng tubig. Papakita ko sa inyo ito. Kita naman. So tatry natin na manisid kung makakahuli tayo ngayong araw. Testing.
Eternity later.
Dahil isda kaso <laughs> baka mawala yung bala ng pana, walang anggo.
Pwede na!
<laughs> Hindi ako makatama. Eh.
Ayan, babalik na tayo sa tabi. At uh, ayan, oh, napakalinaw ng tubig. Ayan, ang ganda.
Meanwhile.
Ayan, ha, pauwi na tayo. Dito na ating service. Hey, ana! Ayan, pauwi na tayo. Nakita na natin yung kung ano yung hitsura ng uh, Natangco kapag ka malapit. Yan. Nakikita lang, nakikita ko yun kahit uh, first time ko pumunta dito sa Natangco. Nakikita ko lamang yun ay sa barko. Kaya yun, sobrang saya na nakapunta ako doon na nakikita ko lang dati sa barko na narating ko. Ayan. So maraming maraming salamat doon sa kasama natin. Ayan, Bukil. Ayan, pa papalaw sa Bukil page, page ni Bukil. Ayan, sa Burakbol. Ayan, Burakbol. Ayan, sa Burakbol Vlog. Ayan, papalaw. So maraming maraming salamat. Ayan, si Elmer, The Fisherman, si Jing, ayan, si Mac, si Engineer Brents, at saka si uh, Bus Buboy. Ayan. Thank you. Maraming maraming salamat at uh, hanggang dito na lamang ang ating video. Maraming maraming thank you sa lahat sa bangka na sinakyan natin. Sa sponsor ng bangka, maraming maraming salamat kay uh, Boss uh, Buboy Caranza. Ayan, maraming maraming salamat sa nag-sponsor sa atin ng bangka para marating yon. So, thank you. At uh, kung hindi pa kayo naka-subscribe, please pa-subscribe naman ako dun sa bell. Makikita niyo yan. Papindot na rin ng bell, pa-subscribe. Papindot ng subscribe button. Saka yung bell natin, pa-click na lang para naka-notify kayo kapag may mga bago tayong upload at marami pa tayong pupuntahan na magagandang lugar. Uh, pag hindi pa kayo naka-follow, please pa-follow naman po sa mga hindi pa nag-follow. Ayan. Pa-follow, pa-like at saka pa-share naman po ng video. Maraming maraming salamat. Malaking tulong po ito para mas madami pa tayong mapuntahan na lugar. So, thank you po. Sheesh!
Sarap!
Taray!